Marhaba mga kamangyan, at dahil nga winter season ay tayo ay magka-camping trip sa Jebel Jais, Ras Al Khaimah. Actually, sikat talaga tong place na to pagdating sa camping, long driving, road trip, bundok, ayan. Pag marami kang problema sa buhay, gusto mo man lang makalaya na kahit papano, punta ka lang dyan, long drive with music on and okay na. Kahit papano makakagaan ng pakiramdam, di ba? Ang drama char. Ayan guys, naglagay nga pala kami ng tent para mas maganda. And syempre, hindi mawawala yung traditional na karak tea. Alam nyo yan, mga taga-UAE, shout out sa atin mga mahilig sa karak tea dyan. Ayan, the best talaga yan siya pag winter. And syempre, kasama pa yung breathtaking view sa labas, yung Jebel Jais Mountain. So, mas lalong naging special yung tea natin. Ayan. Ayan guys, kulo-kulo lang para mas lalo siyang sumarap. Ayan, syempre hindi pa rin mawawala yung magandang view dyan. Ayan guys, nagbaga nga pala kami para makapag-ihaw. Ayan, luto na nga yung karak guys. Inom tayo. Syempre, habang humihigop ng masarap na karak ay nag-ihaw na nga kami ng kebab mutton. Ayan, masarap yan siya guys. Layo-layo din tayo guys kapag umuusok na kasi masakit yan sa mata. Yun lang. Thank you!